Titignan po namin yung mga ano ba, yung mga posting solar, no? Kung active pa. Anyway, pagdating po ng madaling araw eh, na ano eh. Wala, madilim na. Kawawa naman po yung mga taong nagdadaan po.
Sa Verde loob.
Ha?
Wala doon.
Saan?
Sa Verde loob. Paggabi, napakadilim. Nung isang gabi, nung ano ako doon.
Pasukin natin sa Verde?
Oh, ano na natin.
Ha?
Oh, makikita rin na lang natin konti. So,
Kailangan muna dyan sa labas. Oo, oh, meron na.
parang,
Iba doon, wala eh.
Meron to.
yun, ito, meron.
So, dapat matabasan na talaga ito dito eh.
Oh, matol.
Madilim eh. Papaano din.
Walang kakapitan eh. Eh, sa poste yun, oh. May ilaw.
Ayan, medyo mahina na rin isang ilaw na yan, no? Kasi medyo, may malakas din, malakas din.
Pero pag madaling araw dito, wala na to. Ito, dapat isa wala.
Itong poste na to, pag oras na, ano, madaling araw, ano na rin.
Ito, isa wala.
Ito, ayan, ito, ayan. Isa na yan, wala, oh.
Wala eh.
Oh. Yan.
Ano? Ito mo?
Diba?
Sige, stop.
Ayun. Okay. Yeah. Magandang gabi po.
Ay!
<laughs> Inaano namin yung mga posting walang ilaw sa umaga.
Ilaw.
Oh. <laughs>
Eh, puta, Meralco.
Oh, yan sa Meralco kasi.
Wala dyan, ang dilim mo yun.
Oo nga, isa pa.
Yung solar, wala oh.
Oo. Magandang gabi po. Hindi makababa eh.
<laughs> Apatot eh.
Oo.
Ito pa, meron kayo.
Ayan yung kabila. Ayan.
Ito kaya?
Yan, mismo sa barangay yata ang ano yan.
Laki-laki ng panel eh. Di nailaw.
Oo.
<laughs> Ah, tingin lang tayo, tingin pa tayo ron.
Oo.
<laughs> Laki oh.
Oo.
Laki-laki.
Ah, wala.
Para ano. Yeah. NFI.
<laughs>
Ah.
Ah, okay, kompleto.
Ah.
Meron, meron.
Meron na.
Ayun.
Yeah.
Dapat kahit itong isa mailipat dito sa kabila eh. Yung dalawa sila eh.
Oo. Oo.
Dito banda oh.
Oo.
No.
Sige doon oh.
Kailangan matanggal yung isa.
Ay, may solar na eh. May poste na ng solar.
Oo.
Solar na ulit.
Pero okay, ilang poste walang ilaw dyan? Pag-asa.
Radyo nga. May radyo eh.
Sa verde muna kamukha tayo.
Ah, Delta, nandito po kami sa Isla Verde.
Okay, meron bang poste dyan na walang ilaw?
Meron po. Ah, bali dalawa to. Dito sa may looban. Yung isa, dito din sa may kanto ng ano.
Kopya. Lalagyan mo ng ano, address, area.
Kopya po, Delta. Kaso wala pong parang code.
Bago to ah.
Yung pinaka, ano niya, sa poste. Ilagay ko na lang sa Isla Verde, looban.
Kopya. Ilagay mo. Isang looban, saka sa kanto. Isla Verde.
Kopya po.
Tignan nyo na rin na yung mga solar na wala. Sulat nyo rin kung saan area. Picture yung poste walang ilaw. Yung location.
Ah, picture.
Oo.
Ito. Ang picture na, picture mo.
Pagbalik nyo, dito tayo sa loob ng loob.
Yan, yan ito, yan, yan. Yan itong isa na to, ano.
Ah, yan.
Yung nalalagyan ng flash para ano.
Oo, oo.
Ah.
Yan.
Ayun o, kita walang ilaw.
Yan.
Kasi
Kailangan talaga ano talaga yung mga poste na yan kasi kawawa din naglalakad eh, no?
Madilim na ito.
Oo, madilim.
Ito pa isa.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Okay.
Ayan.
May poste, may number ba yung poste niya?
Wala.
Wala, yan lang kung basta ano, mismong Isla Verde.
Ah. Kung ano, bago lumiko.
Oo.
Ito gagawin. Akala ko malalim.
Oo nga. Naku, lalim nun. <laughs>
Ah.
Lumiyad eh, no?
Bigla yung katawan ko sa ano, pinasok ko trabaho. Ah.
Ah, bakit?
Dalawang araw na.
Ikaw?
Oo. Akyat panaog.
Naku, ilang mahirap yun.
Tapos may bit-bit ka pa. Oh, na yan.
Hmm.
Sakit yan.
Kahit nga ng binti ko.
Magkano araw mo doon?
Ah, sa 500 naman.
Mahirap din kasi pag oras ano.
Sayang din naman kasi. May sideline din eh.
Hmm. Abot ka ng 10 minutes tong ano. Hirap pa naman pag madilim na. Eh, siyempre, mismong mga lalakad na pupunta ng bayan, sa madaling araw. Hindi mo maano eh. Hindi na nila kita yung mga dinadaanan. Yan. Pupunta na po kami Pag-asa para ano, ito, Pag-asa Street. IGC Street. Paaling ano.
May mga solar naman.
Oo nga, eh, meron naman eh. May mga, mga meron naman.
Talagang mahina.
Meron mga ilaw naman din yung mga solar eh, tsaka ano. Ayun.
Hanggang doon ba yan sa M. Ramos, no? May M. Ramos.
Okay pa naman lahat.
Ha?
Ah?
Okay pa naman lahat.
Kompleto naman.
Buhay, buhay naman eh. Yan, buhay naman lahat.